Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. May tanong dito ang ating kapatid na si Ate Wads. Ay, Wads. Pagidsan ko, Ustad, yung friend ko nasalangguni na pero 6 months pa bago ikasal. Halal na ba sila gumawa ng mga ginagawa ng mag-asawa? Subhanallah. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hanggat hindi pa po kasal, bawal pa po silang magsama, magtabi sa pagtulog, magpasyal na magkasama, open pa sa isa't isa, hanggat hindi pa po kasal. Kahit na sabihin natin na alam na po ng dalawang magulang nila. Kahit sabihin pa natin bukas na po yung kasal. Yung iba kasi ganito, pag alam na po ng magulang na kasal, legal na sa magulang nila, parang hinahayaan na po yung dalawa na pumasyal magkasama, matulog magkasama, at nag-uusap na dalawa na lang po sila, open na open na po. Hindi po pwede yon. Mananatiling ajnabiya, ajnabi po yung lalaki, hindi po mahram, mananatiling bawal pa po sila sa isa't isa hanggat wala pa pong nangyayaring kasal. Hindi po nangangahulugan na engaged na kayo o nakasalangguni na po o legal na po sa magulang at alam na po ng magulang na ikakasal na ay pwede na sa inyo ang lahat, pwede na kayo magkasama, hindi pa po pwede. Hanggat wala pong nangyayaring kasal, manatili pa pong bawal kayo sa isa't isa. Okay, so pag ganyan, wag na pong tagalan, ikasal na po agad. Allahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.